Hi guys! Welcome back to our channel. Biyahe tayong Pagudpud ngayon. Kasama natin yung family, si Missus, tsaka yung tatlo nating kids na antok pa.
Si, si Kuya.
So matutulog lang naman yun sa biyahe.
Sander.
Babiyahe tayo ng more than five hundred kilometers o higit, uh, ten hours papuntang Ilocos Norte.
Kuya. Say hi.
Ayun guys, samahan nyo kami sa ating adventure. So ayun guys, palabas na tayo ng T P L E X. Bilis na, bilis ng biyahe. <laughs> So kakaliwa tayo dito papuntang La Union. Yung pakanan paano pa Baguio.
La Union. Marcos Highway, Baguio Season.
So papagas muna tayo paglabas nito. Tapos dire-diretso na uli. Wala tayo gaanong ano ngayon stopover kasi medyo malayo-layo yung biyahe natin. So ayun guys, eto na tayo, La Union na. Kakalagpas lang natin ng arko ng La Union. So konting kembot na lang to, Ilocos na tayo. Bale, plan natin mag-lunch muna tayo sa may Ilocos Sur, sa may Vigan. Tapos didiretso-diretso na tayo. So medyo mahaba-haba na rin yung nabiyahe natin.
I love you. Mama, I care. Mama, I love you. Oh, ito nga, Ilocos Sur na tayo.
Ayun na, Ilocos Sur. Picture tayo dyan.
Oh, sige. Picture tayo guys, ha? Anong ay?
Hey!
Diretso na tayo. Ano ba yung Sunday? Diretso uwi kaya tayo.
So ayun guys, nandito na tayo sa arko ng Welcome to Ilocos Sur. So ayan na, medyo malapit na tayo sa katotohanan. Siguro mga two hours mahigit na lang. Nasa ano na tayo, nasa Pagudpud, Ilocos Norte. So pipicture lang tayo dito saglit. Tapos magla-lunch na tayo sa may ano, Kalyang Resort.
Andito kami ngayon sa, asan tayo ate? McDo. Ayan. Andito kami sa McDo. Pero, McDo Lobby. Dito kami ngayon sa McDo, pero dinala namin sila sa Vigan. Ayan, dito kami ngayon sa McDonald's Vigan sa Ilocos Sur. Pero kasi on, on the way kasi kami ngayon papunta ng Pagudpud. So susulitin namin yung ano, yung long weekend ngayon. Gawa ng nag-holiday yung Baylor, tsaka yung sa ano, Eid Adha, yung sa, sa mga Muslim. So, ayun. Ayan, bakasyon mode kami. Hindi kasi kami nakapag ano eh, Holy Week vacation last time. So, ngayon kami mag ano, mag-vacation ng mga kids. Ayan. Bale, mga four A M kami umalis ng Bulacan. Tapos nakarating kami dito ng eleven. So, mga seven hours din yung travel. Straight yon. Ah, ngayon lang yung pinaka-stopover namin for lunch. Kasi nagbaon din kami ng food sa sasakyan para sa mga ano, quick breakfast. Ayan. So, ito na talaga yung pinaka-stopover namin, yung lunch. Then, after this, ah, diretso na kami ng Pagudpud doon sa resort namin. Ayun, so see you, see you sa Saud Pagudpud, Saud Beach Pagudpud. Lunch na muna.
Ilocos Norte na tayo, one thirty-eight p m Welcome to Mobile Legends.
Kala ko Ilocos Norte.
<laughs>
Ilocos Norte. Yan na, pasok na tayo ng Ilocos Norte.
Ilocos Norte na tayo, guys. It's nice to be back here. After a couple of months, andito na ulit. Cagayan River. Naman tayo dito kasi gabi na. one hour eighteen minutes. Malapit na sa katotohanan. Ay.
Continue on Asian Highway twenty-six for seven kilometers.
Galing pang office yan.
Sino?
Naka-uniform pa. Uniform ba yan pa?
Ay, uniform.
<laughs> Uniform ba yan?
Oh, uniform namin to. Company t-shirt namin to.
Straight from shift, nag-drive papunta ng Ilocos Norte.
In two hundred meters, sharp right. Continue on Asian Highway twenty-six for six kilometers.
Nakaka nine hours na siya. nine hours of driving straight.
Continue on Asian Highway twenty-six for six kilometers.
May one hour pa siya.
Ganda.
Uy, Papa, dito.
Wow.
Oh, ganda.
Wow. May mga naliligo.
Yung ang gaganda, mama, peaceful lang.
Naliligo. May bata. May nakita akong bata. Itim. Pero siya lang mag-isa.
Parang local.
Papakala mo kami lang yung bata sa
Kaya nga nasabi ko, oh, may naliligo. Tapos sabi,
Tre, tra, tre, tre, tra, tre.
wow! Ang ganda!
Ang ganda. Shucks. Ang ganda.
Pagdagat na talaga to.
Mm.
Ah, diretsuhin mo talaga dyan, mama. Pinaka-dire... Si... Diretso, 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 kahit ilang...
Wow.
Kay Mama malayo, tapos dito malapit. Sa cellphone ni Mama malayo, pero sa atin malapit.
Wow. It's so nice. Is it, is it nice?
Yeah. Mama, si Papa Jesus na gumawa niyan.
Mm.
Hindi, tao lang gumawa niya.
Tao gumawa niyan.
Nakaisip tama.
Technology. Mm-mm. Sila naka-invento niyan. Tao.
Gawa lang ng tao yan. Na tayo, guys!
Ah, malapit tayo sa Pari.
Malayo na.
Pagod-pagod na. Nando kaya to? Parang hindi. Parang nandito eh.
Ayan na. Pagudpud na. Pagudpud. Picture tayo.
No. Pagod!
Ayan na, pagod na tayo.
Pagod.
Si Papa.
Pagod. Pagod na.
Pagod, pod.
Pagod na.
Pagod na.
Pagod na, pagod na. Yun na yung Saud do. Yun na yung Saud.
Saan?
Ayun yung Saud Beach.
Pipicture tayo?
Yes. Ayan na guys. Andito na tayo ngayon sa Pagudpud. Time check, ano na, uh, quarter to four P M na. So, few minutes away na lang tayo sa beach natin. Nag-stop over lang tayo saglit para mag-pictorial dito. Picture-picture lang with the kids kasi yung last punta natin dito is ano lang, eh, dalawa lang kami ni J J. So, ayan, for the ano, uh, memory. Ayan. Tapos dyan sa way na yan, dyan na pupunta yung Saud. So, sa, tara na guys, tara na. Punta tayo ng beach. Sobrang excited na ng mga bata.
Ay, ang liliit oh. Mountain na mga
Sarap magpalipad ng drone dito.
sheep.
<coughs>
Mama, puro to rice, mama.
Hmm.
Mama, saan tayo pupunta?
Saan?
Ay, no, sa mga may mga ganyan.
Opo.
Alam ko na, bukas pagpunta natin ng ano, windmill.
Friday, hindi bukas. Ay, Tuesday.
Dadalhin ko yung drone.
Tapos magpalipad ka sa maunahan. Dali mo na lang yung drone dun. No?
Natakot ako mag-ano. Swimming, mama.
Bakit?
Ito, mama.
Hi guys! Ayan, nine minutes away na lang tayo sa ano, sa resort natin.
Eight minutes inala.
Oh, eight minutes na lang. Ayan, super excited na sila. Nag-stop over lang tayo dun sa Pagudpud Arc. Tapos yun, dumiretso na tayo dito.
Ganda ng view. Pakita mo yung view, puro coconut. Kita mo ba yun? Ang ganda.
Si
Ayan.
Gitna mo.
Papa, guys, ay pagod.
Sulit guys, daanan nyo.
Ganda.
Kaso, sayang gas.
Sa Oh, may kainan pa dito. Pansit batil pa to.
Ooh, gusto ko yun! Go tayo dyan mamaya.
Sarap.
Um, <laughs> lahat mamaya eh, no? May bukas pa pala. Tsaka sunod na bukas.
May sunod na araw pa.
Diyan sa susunod ulit bukas.
Bale, meron tayo dito at uh, four days and three nights. Pero yung first day kasi natin, anong oras na tayo makakarating eh. four o'clock naman na. Tsaka yung pool naman nila is, ano, ayan, welcome to Saud.
Ayun. Saud. Converge. Naka-converge yung Saud.
Ayan. Ayan. Converge ang kanilang internet provider dito. Kaya pala sabi ni nung kausap natin sa ano, ang dami ko, ang dami nating nakausap eh. Ay, doon pala yung Polaris, Papa, oh. Doon, doon yung sa ano, yung Sabrina. Doon yung daan.
Hmm.
Ito na yun. Ito na pala yung mga nakita natin, Papa, na ano, accommodation.
Baka na.
Hindi, ito na yun yung mga accommodation. Dito yun. Ayan oh, mga homestay. Ayan, marami kasi ako nakausap dito ng mga ano eh, accommodation.
In four hundred meters, turn right to stay on Barayong.
Ayan. Diyan, sa loob niyan. Ayan na mismo. Ayan na yung pinaka ano nila, dagat. Alam, may manok na lumipad.
Chicken.
Ito. Ito yung ano, Saud Beach Resort and Hotel, which is fully booked na nung nagtanong kami. Kasi this week lang kami nag, ano eh, nag-inquire. Mga around Tuesday or Wednesday ata. So, ayun, medyo alanganin. Kaya understandable na puro fully booked na yung ano, mga resorts and accommodations dito.
Ito, puro coconut tree.
Ayan, ito yung Saud Beach Resort and Hotel. Marami pa dito. Sobrang daming accommodation. Sunod-sunod yan. Ito pala yung barangay nila, oh.
Take the next right to stay on Barriok.
Barangay hall. Yung nakuha naman nating resort is uh, beachfront naman siya.
In three hundred meters, turn right to stay on Barriok.
Kaharap lang ng isa pang resort na muntik na rin tayo doon. Tapos ito lang yung naging option namin kasi ito may pool. Para if ever na sawa na yung mga bata sa dagat, at least may option sila na mag swimming pool. Place.
Malapit ba talaga sa beach yan?
Oo.
Botch print? Ay, beach front? Pinaghalo-halo ah. <laughs> Botch print, ano yun?
In four hundred meters, turn left.
Budget.
Saan galing? <laughs> Botch print.
Minute na.
One minute na lang.
Uy, one, oh, two, three,
Papa, dandan mo. Five,
four, five.
Malapit na ba tayo?
Yeah.
Opo, one minute left.
Take the next left, then turn right.
eleven, twelve, thirteen, forty, fifty, sixty, seventeen, eighteen, nineteen,
Thirty, forty, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty,
Ayun na, Andrea.
twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six,
Ayun na. Villa Andrea.
Saan yung parking?
twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, thirty,
Tanong natin.
forty, seven,
May parking ba doon?
Sa loob.
Tayo, may parking po ba dun sa baba? Okay, thank you.
forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-two.
fifty-one, fifty-two,
Villa Andrea.
fifty-four,
Take the next right, then turn left.
fifty-seven,
Ano yung tsura mga kwarto natin ganyan?
Hindi ko alam.
Oo, oh, maganda nga. Ayun yung beach oh.
Di totoo.
Hmm. Ayun o.
Papa, hindi totoo.
Ay, hindi, tumigil kasi ako eh. Nakipag-usap ako eh.
Tsaka ang bilis nila magbilang. Ayun na oh. Ayun na papa oh. Mga coconut trees. Kumuha lang sa Unisan. Dito ka na mag-park oh.
Mas alam mo saan, na, saan kinatakutan ko?
Ito na guys. Ah, papunta na tayo ng room natin. So, sa room two oh nine tayo for today until uh, April nine. So, inassist tayo ni Kuya, isa sa mga staff ng Villa Andrea para dito sa, pag, sa mga gamit natin.
First time lang ni Cherry. Mama! Mama!
Mm.
First time lang ni Cherry gumala.
Ay, ang galing. Mabuti pala nakasama si Cherry. Si Tita hindi nakasama.
Si Umi ba si Cherry na lang si Mama. Si Judy. Sino mo mama ko?
Oh, bawal ginagawa pa dyan eh. Oh, eh, ito yung room natin guys. Ayan. So, mamaya mag ano tayo, ah, mag-tour tayo dito sa resort. Settle down lang kami dito sa room. Ayan.
No, eh.
Madali lang siya matunton.
Sabi ko mo. Mama, pwede tayo akyat sa taas pa. Ah, picture mo ako.
Wait lang.
Hindi yan malalim, hindi naman lagpas sa
Stand up straight. Stand up straight.
Saan na papasugod natin malalim ito eh.
Mama, picture mo ako.
Kaya mo yan.
Hindi na lang muna kayo Maxine sa kanin. Akin na mama.
Hi guys! Ayan, uh, dinner time na tayo.
Oo, alam ko.
Nagpa-serve kasi kami ng dinner ng around seven P M Pero na-serve nila to ng mga quarter to seven. Kaya uh, nagbanlaw na kami agad from swimming.
Madami.
Kay Maxine to.
Siya nagbihis na.
Sa'yo eh.
Ayan. So yung food natin today or tonight is yung sinigang na pork. Ayan. And uh, dinakdakan. Ayan. Sabi nila good for two raw tong mga serving. Pero as you can see, uh, madami naman. So, kakasya to for at least, ayan, sa amin, five. Eh, maliliit lang naman yung mga bagets. Ayan.
Mama.
Gutom ka na?
Paano to?
Lagayan ng toothpick.
Ano?
Lagayan po ng toothpick.
Ano yan?
Pang ano, tanggal sa ano, teeth, dirty sa teeth.
Ba't wala na?